May ginagawa ka ba?
Oo, kausap ko girlfriend ko.
Mahal na mahal mo talaga siya, no?
Malamang girlfriend ko.
Paano kung ako yung girlfriend mo? Mamahalin mo rin ba ako?
Hindi. At huwag ka umasa na magkakagusto ko sa'yo.
Hindi ka ba nakakaintindi ng paano?
Malamang naintindihan ko. Huwag mo na akong gawin tanga.
Kailan ba kita pinagmukhang tanga? Ako lang naman nagpapakatanga sa'yo.
Hoy, may sinasabi ka ba?
Ha? Wala naman akong sinasabi ah.
Tigilan mo na ako.
Paano kung ayaw ko? May magagawa ka ba?
Ano bang dapat kong gawin para tigilan mo ako, ha?
Maging tayo. Kahit isang buwan lang. After nun, hindi na kita kukulitin.
Sige, payag ako.
Gusto mo talaga na layuan kita, no?